Hi everyone! For today's video, ayan, nakikita niyo ang dalawang bunny ko, si Bingo at si Mocho. Katatapos lang nila nag-dinner at ayan, habang nagdi-dinner sila, ayan, pumupupo sila, kaya nilinis ko ang kanilang um, dining <laughs> area. Kasi kung saan sila nagdadain, doon yung mga pupo, ayan ang dami. Oh. Hindi naman yun madumi kasi yung kinakain nila is feeds and mga gulay, mga dahon-dahon, ayan. Kaya pinupulot ko, ko na lang yun. Hindi naman yan ano, hindi naman yan basa, medyo matigas naman yung mga pupo nila, ayan. So, hindi naman ako nadudumihan kasi malinis naman sila. Ayan. O, tingnan mo. Yung pupo nila is meron yung light brown at saka black. Hindi ko alam kung bakit magkaiba yung color ng pupo nila. Yung kay Bingo, medyo black. Tapos yung kay Mocho is parang light brown siya, ganun. Ayan. Ayan. Para lang siyang pupo ng ano, ng maliit na kambing. Ayan. So, ayan. Habang pinupulot ko yung mga pupo nila, ayan si Mocho. Lumalapit na sa akin kasi manggugulo na yan. Ayan. Ayan, medyo malinis na. Tatapos ko na paglinis. Ayan, si Mocho, si Bingo. Ayan, gustong gusto nila yung ganyan, yung hinihila sila, yung nilalambing sila. Ayan. O, diba? So guys, thank you for watching. Please like, share, and comment. And follow the page of the of this bunnies. Thank you so much.